Hindi lubos akalain ng 60 anyos na si Victor Piano mula Quezon City na magkakaroon siya ng breast cancer. Kwento niya Agosto noong 2023 nang mapansin ng kanyang misis na may tumubong bukol sa kanyang kanang dibdib.
Bali, nung sumasakit kasi yon, hindi ko naman naramdaman na mayroon pala ako ng bukol na dito sa dibdib. Kaya hindi pa po namin na check up agad.
Umabot na ng March 2024 bago niya ito naipatingin sa doktor. Ayon sa surgeon na si Dr. George Robert Ecuenco, kahit bihira, posible pa rin sa mga lalaki na magkaroon ng breast cancer. Lalo na kung nasa lahi ang cancer, palaging exposed sa mga harsh chemicals at naninigarilyo. Sa kaso ni Victor, nasa lahi daw nila ang pagkakaroon ng cancer.
No? Ang pinakamadaling paraan para malaman kung may breast cancer ang mga lalaki ay yung pagsalat din, no, dun sa area ng dibdib, no. Kapag may kakaibang naramdaman, no, kunwari bukol, yun talaga yung pinaka earliest. Huwag niyong baliwalain, no, magpatingin, no.
Kareretiro lang sa pagiging security guard ni Mang Victor. Walang anak at dating labandera ang asawa. Dahil kapos sa buhay, natulungan siya ng VRP Medical Center Operation Damayan Foundation kaya naoperahan na siya.
Medyo locally advanced na rin yung breast cancer niya. Ibig sabihin may changes na dun sa balat, no? Parang nagkakaroon na ng mga sugat-sugat dun sa balat. Ang pag-oopera natin sa pasyente, halos katulad din ng pag-oopera ng breast cancer sa babae. No? Tinatanggal yung bukol, yung affected na area dun sa dibdib, pati yung mga kulani sa kilikili na tinatanggal din yon.
Pero matapos operahan, chemotherapy naman ang kanyang pinaghahandaan. Kaya nananawagan po siya ng tulong para may maipantustos sa kanyang gamutan. Bukod kasi sa breast cancer, marami pa siyang iniindang sakit tulad ng diabetes, hypertension, sakit sa puso at stroke.
Ako po ay nananawagan sa may mga magandang puso na humingi po ng konting tulong para maipagpatuloy ko po ang aking pagpapagamot sa aking sakit.
Maraming salamat po.
Ako po si Mobile Journal yeddha Pascual, nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.
Napabisita sa dentista ang 24 anyos na si Christian. Sumasakit kasi ang kanyang wisdom tooth. Pero dahil hindi pa ito pwedeng bunutin, niresetahan muna siya ng antibiotic para hindi ito mamaga.
Although prior to that, inask niya muna ako if I have allergies sa antibiotics. As far as I remember, wala akong allergy or sa food or anything. So I didn't know.
Pero matapos ngang uminom ng 2 tableta, nakaranas na siya ng pangangati sa mukha at leeg.
When I woke up around 2 p.m., doon ko na nakita na sobrang magang-maga na siya.
Magang-maga na.
Agad naman niya itong ininuman ng antihistamine, ngunit mas lumala pa paggising niya.
Nagpanic ako. Like, sabi ko, hala, what should I do?
Oo.
Tapos, tinawagan ko yung mom ko.
Trauma ang inabot ni Christian, lalo na't ngayon lang ito nangyari sa kanya. Matagal na rin kasi ang huli niyang inom ng antibiotic at hindi niya inakala na kalaunay magiging allergic siya rito. Ayon naman sa Wellness and Integrative Medicine Specialist na si Dr. Edwin Bien, may mga ganitong pagkakataon talaga.
Well, may mga tao na initially allergic sila when they are young to many medication, including antibiotics. But there are some who develop allergies or hypersensitivity as they grow older.
Upang maiwasan ito,
It's very simple.
Mhm.
Ginagawa dapat ito ng mga clinics and doctors. Gumagawa kami ng skin test. Doon natin malalaman if a person is allergic to that substance.
Yeah.
It's advisable na mag-skin test. Advisable ang history ng pasyente, hindi lang yung reseta ng reseta.
Mm. Mm.
And then also to report to the doctor immediately, kahit na yung first take pa lang, any untoward reaction.
Kung may naramdaman agad na kakaiba, mainam na kumonsulta rin agad sa iyong doktor upang mamonitor at masolusyonan ito agad. Ang allergy kasi, delikado kapag hindi naagapan.
Huwag na nating hantayin na mamaga yung buong mukha at mahirapan huminga. Kasi nga, deadly ito, nakamamatay ito kapag nagsarado yung ating lalamunan.
Mm.
So sa umpisa pa lang na may pangangati, pagpapantal, mag-report na kagad tayo.
Hmm.
Payo nga ni Doc, no need to panic kapag nakitaan ng sarili ng allergies. Ang mahalaga raw, alam ang safety precautions at kung kaya, kumonsulta agad sa doktor. Mobile Journal Denise Valdesancho po, hatid ang mukha ng balita.
Sinong di mapapakamot ulo kung ang mabagal na daloy ng trapiko, sinabayan pa ng pagpapagawa sa kalsada? Karaniwan kasing hamon para sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang madalas na maintenance. Pero heto, sa ilang taong pagsusuri ng ahensya, may solusyon na para mas mapatibay ang ating mga kalsada. Ito ang paggamit ng mga basurang plastik sa aspalto.
Or the important part of mixing the plastic bag waste in hot mix asphalt is that we improve the durability, no, the overall quality, the overall strength of the asphalt roads. So kasi based on the ano natin laboratory evaluation, no, nakita namin na 50% ang tinaas niya, no, compared with the conventional asphalt mix.
Sinimulan mismo ni Engineer Nielsen ang pagsusuri sa paghahalo ng plastic bag waste sa aspalto noong nag-aaral pa lamang siya sa Australia. Inabot naman ng 6 na taon bago ito opisyal na aprobahan ng DPWH para gamitin sa konstruksyon ng mga road projects. Dumaan ito sa laboratory evaluation at pilot trials para masubukan kung gaano katibay ang kalsadang may halong plastic. Ginawa ito sa bahagi ng Taft Avenue sa Malate, Manila at Quirino Avenue sa Paco, Manila. At ang napakinabangan na basurang plastic, mahigit 1 tonelada lang naman.
This could be an alternative recycling method since we will be able to reuse the plastic bag waste na tinatapon lang natin sa basura. And also
Mas cost-effective pa raw ito dahil hindi raw mabilis masira ang kalsada. Kung ang karaniwang kalsada kasi na gawa sa aspalto ay nagtatagal ng 5 hanggang 10 taon, ang makabagong paraan gamit ang plastic, mas matagal pa raw dyan ang aabutin.
the standard specification is already available to use the plastic bag waste as an additive po, no? And can be now adopted po, no, not only the national level but also the provincial, municipal, and local levels in constructing sustainable pavements po.
Ang kalat na meron tayo, hindi na lang basta basura dahil ngayon, iba't ibang paraan na ang natutuklasan upang ito ay mapakinabangan pa. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.